Di magpa, kwan ka na, magpa extension ka na ng oras.
Garahe. Hindi ako gagarahe hanggat wala akong supra. Yung isang araw talagang walang-wala, kahit pangkain, putang nakakong biyahe talaga ito.
Back to normal naman na, bakit na?
Ay, wala, wala talagang tao. Sa mall, ang haba ng pila ng taxi.
Hmm. Tsaka ganitong mga
Alam mo, tsatsagal ako dito sa Grab.
<laughs>
Kung wala, wala yung Grab, wala. Wala nga.
eh di ba dapat marami ng pera ngayon ng mga tao kasi malapit na ang Pasko eh.
Kahit nga sa Grab, madalang ang booking eh. Bili mo na ka, pang-anim ka pa lang sa booking ko.
Baka naman natatalo na kayo ng kwan ng mga itong mga ha, Joyride, oh, yung mga motor na yan.
Talo nga ng Joyride eh. Hmm.
Kasi siyempre, yung iba kasi gusto nilang mabilisan na biyahe.
Dati ganitong oras, may booking na ako na siyam, sampu, oo. Mabilis din ang,
Makarating sila kagad doon sa pupuntahan nila.
mabilis din ang buhay.
Ayun na nga lang.
Marami na ako nakasakay na ganyan na umayaw talaga, sa, kahit saan ka, umayaw.
Kasi hindi ka nga safe dyan eh sa mga motor na yan.
Yung babae na nasakay ko, puta, sumimplang doon sa may Magallanes. Sabi niya doon sa driver, magdandahan ka, eh madulas daw. Puta, pasingit-singit ang sumimplang sila.
Eh, lalo na kung yung masakyan mo na driver eh kaskasero din.
Gas-gas yung tuhod niya, pati braso. Nagmamadali din yan eh, para kumita.
Eh, hindi pa nila alam na cargo nila yung kanilang uh,
Di ba yung na, nakuha mo sa Facebook yung kuwan dyan sa may Meralco, yung babae?
oh,
Puta, kinuskus yung mukha niya sa kun.
sa kalsada.
Oo. Joyride ata yun eh.
Eh, delikado kasi yan yun. Ah, apat ang gulong na didisgrasya nga eh.
Pero mo magkano gastos nung pa, yung magulang, magkano ng milyon.
Yun.
Tapos magkano lang pala issue niyan, isang daan libo lang.
Kaya delikado yung mga yan. Ewan ko bakit pinayagan na yan. Wala kang safety dyan eh.
Nasa gobyerno kasi ang kwan yan eh. May hawak eh.
Kaya mo yan, lalabang ka dyan, mga kasabayan mo, minsan mga malalaking truck, bus.
Hmm. Ipits ka.
Eh, kung hindi pa defensive ang driver, eh, maipit, no?
Hmm.
Ewan ko kung bakit tinatangkilik din yan ng mga pasahero.
Kasi yung iba talaga nagmamadali. Lalo na kung mayroon kang appointment.
Mamadali sila, pero mapadali din ang kanilang buhay kung sakali.
Sa Jose Abad Santos Street. Ay, nako.
Para malabanan ang amoy araw at amoy pawis, ugaliing gumamit ng Shield Bath Soap regularly. Unbeatable ang Shield sa paglaban sa germs versus another brand at meron pa itong shea butter na pampalambot ng kutis. At sa presyong abot kaya, twelve fifty S R P. Kaya misis, I challenge you.
Wala kang kalaban-laban dyan.
Subukan ang Shield Bath Soap.
Pag mainit, init din.
Galit sa sakit at may malasakit at sulit na sulit.
Ulan, maabutan ka pa ng ulan.
Siyempre, gawa po yan ng A C S. Kasama-sama niyo pa rin po, Diego Bandido, dito sa programang EDSA.